Ang ganda, no? Si Natalia, oh, magsiswimming na. Diba? Oh, hindi na talaga ako nagda-drive. Napadrive ako dahil kay Pacquiao. Nakakaloka. Laktaw-laktaw na yung video or vlog natin, mga sis. Ano na ngayon? Saturday. July, ano ngayon? July 12? Tama ba? July 12? July 12 na. So, ang ginawa lang namin today, mga sis, naglinis ng bahay, nag-ayos ng mga damit. Kasi magulo pa talaga. Tapos, nag-film lang ako whole day. And then, nag-edit. Tapos, ayan, dinner na kami dito. Yung bet namin ngayon, no? Ano pangalan nito? BBQ. BBQ chicken. Yung sa mga Korean novela. Ang sarap nito. Nabetan namin siya last Sunday. Dito kami kumain. Ayan, kumain na naman kami ulit dito. Ayan, bet namin tong cheese ling na to. Sarap. Let's eat. Kain tayo. Hingi tayo sa radish. We have the radish. We have the radish. Sarap na. So good. Okay, mga sis, napadpad tayo dito sa iSociety after kumain. Tapos, merong mga luxury ano sila dito. Eye glasses and sunglasses. And may mga sale. Like this one. Itong Prada, mga 39 na lang to from 26 kineme. O, diba ang mura? Wait, susuot ko. Ayan, para akong artistang may tinatagong kasalanan or pupunta ng korte. Maganda sana to mga sis kasi hindi nila ma-adjust pa. Wala yung technician kineme nila. Bumabaksak sa ilong ko. <laughs> Hindi kaya. This one mga sis, parang goggles na. B! B! Daddy! Ito bagay. Pang goggles na. <laughs> Pang goggles na to mga sis. Ito mga sis, ang nice din, oh. Pero wala akong grado eh. So, anong ilalagay ko dyan? Pretty. And then, oh, Prada. Ang ganda, no? Si Natalia, oh, magsiswimming na. <laughs> Goggles, oh. Perfect. Pinapasettle na yung payment sa akin. Sabi ko, settle the payment na, Sir OP. Ito din, ang dami nilang, ano, Gucci dito. Purple.
So, ayun na nga sis. Tayo ay uuwi na dahil napagastos na tayo. Ay mga sis, we're going home na. Yes, madam.
Love white floral from my friend of Pop Art.
Pang ano, YouTube.
Yeah.
Sis, sleeping time na silang dalawa. Hearty, sleep na. Sleep ka na, Hearty. Mga sis, so today, naka-school na si Natalia. And ngayon, inaayos ko yung mga pag-giveaway ko kasi nagpapag-giveaway ako monthly sa TikTok. So, kung gusto niyo din yun, mga sis, go check niyo yung TikTok account ko. Monthly ako nagpapag-giveaway doon. But anyways, papakita ko lang sa inyo kung paano ako mag-prepare ng mga giveaways. So, wait lang. So, ayan, madalas tatlo yung nananalo lagi talaga sa giveaway ko. So, 1, 2, 3. Tapos, kasama din tong mga perfume ni Easy. So, ayan, inaayos ko na. Pupunta na tayong LBC. Dami mga sis. Hi mga sis. So, sundo tayo kay Madam Nat ngayon. Dala-dala ko pa rin yung laptop kasi nag-e-edit ako ng mga feeling vlog ko dito sa YouTube. Sana support nyo yun mga sis. Ewan ko, feeling ko talaga meant to be din ako maging vlog. <laughs> Nakakainis. Pero anyways, hayaan nyo na lang ako i-feel yung moment na yun. Pero ayan, kotse nila mama at papa to. Kasi ginamit nila yung kotse namin dahil, oh, kinuwento pa. Punta silang Makati, e-coding sila. So anyways, ito yung pangsusundo natin kay Natalia. Feeling ko, una may excite si Nat na kotse ng lolo niya, yung makikita niya. Pero malulungkot siya na wala dito yung lolo niya. <laughs> Nasa Makati. Maiinis lang yun. Pero, ayun. Sobrang addict kasi yun sa lolo niya. Hi mga sis! So, July 16 na ngayon. Daming mga laktaw kasi nga sobrang busy mga sis. Pero ngayon, magpapa-hair color tayo kay Benibana. Pero before tayo pumunta doon, ano bang gagawin natin? Magko-content lang ako ng onte. Meron tayo nung kay Sunnies, eto kay Ever, this one is Absidy, then meron kay L'Oreal. Meron din si Happy Skin. Tatry ko yung best kong i-film lahat yan bago lumarga. O, diba hinihingal na ako agad? Kasi inayos ko yung baon ni Natalia. Pero, ayun, tara. Come with me. Come with me na naman. Parang feel na feel ko yung come with me, mga sis. So, ayan yung vanity.
Soon, promise, magva-vanity tour na tayo or studio tour, okay? Let's go. Larga na muna tayo. Ay, film pala muna tayo. So, parang isa lang mafe-film ko mga sis, nagmamadali na ako. 10 o'clock kasi yung time ko for the ano, pakulay ng hair. Go. Ate, nakaka-order pa rin ba dun sa bar? Or hindi na? Ah, pwede ba? Ate, pwede ba ba akong gumalaw or hindi na? Sige naman. <laughs> Ate, pwede ba ko, ate? Eh. What are you eating? Pwede din umorder dito. Help ka nila umorder dun sa baba. Ang bait nga nila. Gutom na nga ako. Ayan. Tada! Let's eat and watch. Ganda ng timpla, oh. Grabe. Perfect. Ganda. Look mga sis. Super pretty. Ay mga sis. So, dito tayo Zara. Tingin ako ng outfit ko for tomorrow sa Abcde. Ito kaya, maganda. What do you think? Fitting room na tayo mga sis. Let's go. Ganyan yung mga kulay na bed ko ngayon. Ito yung colors na bed ko ngayon. Ano kayang babagay sa akin? Then this one, ang ganda mga sis. Oh my gosh. <laughs> I love it. Oh. I love this. Ang ganda. Ayan siya. Kiparot! Diba? Hello! Ding, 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 ding! Ching, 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 ching. Hello, kiparot! Kiparot! Kipurot!
말고 우리 하던 얘기 계속 할까? 나 네가 이렇게 나한테 집착하면서 쫓아다니는 거 이거 진짜 너무너무 싫어. 여기를 어떻게 알고 왔어? 네가 이러면 내가 너한테 있던 가라. 여긴 어떻게 알고 왔대 진짜.
Amo. Ay mga sis, so punta pala ako sa Abcde kiosk, yung first kiosk nila. And then now, nandito na naman tayo sa Zara. Tumitingin-tingin lang naman, tumitingin-tingin lang. But anyways, this is our fifth for Abcde kiosk. Yun lang, in-update ko lang kayo mga sis. Ang ganda ng base ko, no? It's BLK. Ang ganda. Hi mga sis, so <laughs> update lang. Ano na ba ngayon? July 18. July 18 na. And ito, nag-film lang ako ng mga, alam mo yun, deliverables ngayon. Like mga skincare, lip products, and everything. Pati yung kay teviant, nag-film lang ako. Yun lang yung ganap namin. Tapos first day kasi ng, alam mo yun, madugong buwan ko. <laughs> Madugong buwan. First day ko ngayon, so parang ayokong lumarga and pagoda din talaga ako. Kasi di ba kahapon, galing ako sa Abcde. So, ayun. Ay, ang dami din pala nagtatanong sa inyo kung bago yung ring ko. Actually, hindi dito sa YouTube nagtatanong, dun sa TikTok. So, nung nag-birthday ako, ang gift sa akin ni Sir OP is, ayun, yung wedding ring and also engagement. Finalta niya, nilevel up niya kasi ano na kami, 12 years na kami, o diba? 12 years na kaming kasal. And then, ayun, yun yung gift niya sa akin. Tas ang gift ko sa self ko is yung necklace and bracelet. So, ayun lang, chinika ko lang sa inyo kasi may mga nagtanong. And then, ano pa mga chika ko? Ayan, nagpa-hair color ako, diba? So, kasama naman dito sa video na yun yon. So, na-enjoy nyo ba talaga to? Parang feeling ko kasi baka hindi, naboboringan kayo. Hindi kasi ako katulad ng mga iba na sobrang aesthetic. Gustuhin ko man, parang ang hirap. Di ko alam kung paano. Tapos, anyways, ayun nga, si Natalia walang pasok ngayon. Suspended yung class nila. Kaya kagabi nakapagpuyat. Tapos kanina, sobrang sarap ng feeling talaga na alam mo yung gumising ako ng 8 a.m. Parang na-miss ko naman yun. Kasi di ba, pagpasukan kasi ni Natalia, laging 5 ako gigising para mag-prepare and everything. Tapos wala na, dire-diretso na yun, hindi na ako makaka-idlip kasi nga, syempre, work, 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 work. Tapos ayos-ayos din sa bahay. Actually, ang dami pa nga pwedeng bilhin dito sa bahay. Like yung mga pang-organize, kinemerut. Kasi kulang-kulang pa talaga. Kaso sa sobrang busy namin ni Sir OP, parang hindi na namin alam kung saan namin lalagay yung katawan namin. <laughs> Ganun ka-busy mga sis. So, Kaya nga madalas sa mga events ko ngayon, nag-grab ako kasi, alam mo yun, para may tulog din si Sir OP kasi syempre pumapasok din naman talaga siya sa office. So, ayun, ayaw naman natin na magkasakit siya na walang borlog, 'di ba? So, anyways, ayun. By the way, na-upload ko na din sa mga nagtatanong kung paano ako pumayat. In-upload ko na sa TikTok yon. Panoodin nyo na lang mga sis. And then, ano pa ba? Ano pa bang update ko sa inyo? Sobrang ang daming magandang bagong products na ngayon from local brands, lalo na tong BLK. Sobrang ganda niya. Nag-post ako ng review nito sa TikTok and may wear test din nito. So, go, panoodin nyo doon if bet lalo nyo. Lalagay ko yung mga links ng TikTok videos ko na minention ko dito para alam yung kiklik nyo na lang. And sa mga wala pang TikTok, bakit? <laughs> Charot lang. Gumawa na kayo, tapos follow nyo na din ako. Okay? So, ayun, yung vanity tour, gusto nyo ba kayo unang makakita? <laughs> Sige, sige. Since kayo naman talaga ang first love ko. Hala, baka magtampo yung sa TikTok. Pero ayan, ganyan pa lang naman yung vanity tour natin eh. Ito yung cabinet na ala, open na open talaga siya. Ganyan. Maliit lang tong studio na to. Hindi siya kalakihan mga sis. Baka kala nyo malaki ha. Tapos mga sis, ito tayo. Ayan. May mirror dito. Mukha lang siyang malaki. Ayan, ang kalat tuloy. Nakikita niyo yung kalat. Di pa kasi maganda talaga eh. Pero at least kayo yung unang nakakakita na makalat siya. <laughs> Charot. Pero ayan, may mga, hindi ko alam kung tatanggalin ko pa ba yung organizer na dalawa na yan na katapat ng mirror. Hindi ko alam kung papalitan ko siya ng mga white cabinets ulit. Pero babalitaan ko kayo. Pag maganda na talaga, pag ayos na, di pa kasi sobrang ayos talaga eh. So ayun, yun yung mga pinaka-update ko. So abangan nyo na lang ulit sa susunod na kabanata ang aking cooking show. Cooking show! We're here sa Landers, mga sis. Bibili tayo ng malamang pagkain tsaka mga gamit sa bahay. Kasi kulang-kulang pa tayo, mga sis. So, ayan. We're here sa Landers. Twinning kami. Oh. Majulan kasi ngayon, mga sis. O, diba? Okay, let's go. It fell. <laughs> Nahulog kayo, mga sis. Feeling kasi. Hindi ko dala yung Osme. Oh, no. Let's go grocery. Garnier here and Hello Glow mga sis. Oh, taray, nasa Landers. Cosrx.
Mga naghanap kasi kami ng blanket sa sofa. Eh, ito ang mahal. Mahal pala ng mga ganun. Ito, 50% off. 749 lang siya. Baka yan yung bilhin namin. Si Natalia dito. Ayan. Ayan mga sis, ang mura nito. Oh. 299 lang to. Super nice. No? Ito 399. Pero mga sis, oh. Kay Landers kasi. Kaka-release lang daw nila. 699 lang. Perfect, no? Ito nice. Maganda. Oh, so, parang bet ko to. No? Go natin to. Ito, parang masarap. Try natin to mga sis. Yan, gusto niya na try.
Hot water daw eh.
Oo nga. So, parang warm yan pag ininom mo. Gusto mo?
Yeah.
For Hearty and Milo. Stock na ulit mga sis yung bet namin mixed nuts. <laughs>
I'm so happy. This is my favorite.
Yeah, super bet namin. Oh, ang dami ngayon, oh. Cookie Pop Oreo. Masarap kaya yan.
Of course.
Mahal, 299 eh. Oh, bili kami isa. Try lang muna natin. Yung Chips Ahoy nila mga sis. Bilhin din natin. Kay Madam Nat. Oh my gosh, yung White Rabbit.
God.
Meron sila.
What?
OG, 139.
I can buy two. Buy two.
Just one lang. OA mo naman. Ayan. Hey, asa ng diet? May iba-ibang flavor yung White Rabbit mga sis. May chocolate. Tas ito, matcha. Oh my God. Ew, anong lasa? Oh my gosh. Oh. Tas ito, assorted talaga. Ito yung kinuha namin. Siyempre, yung OG. Tao, no?
Sige, mommy, buy me.
Gago, yung Chobani. Nandun sa loob, oh. Tignan yung sa loob siya nilagay. Dito wala, oh. Tinogo. Wait lang. Ito mga sis, bibili ko to. Kasi sobrang grabe na yung calendar natin mga sis. Let's go. Yan lang ang mga grocery mga sis. May binili si Ate Nat kay Milo. What that?
Hot dogs!
Alam, magiging ganito si Milo. <laughs> Si Hearty, di niya binila ni Mahal eh, no? Magkano yan?
No, kasi they're gonna share.
Ah, share na sila. How much is that?
349.
Oh, mahal.
I'm gonna buy it with my own money.
Oh, ang yabang ah. Oh. Cute naman eh, oh.
It's so cute!
<laughs> Meron pa din. Bumili kami buy one take one na pillow. Naka buy one take one tayo mga sis. Ngiting tagumpay ito, 599 lang.
Ayan si Milo the dog. <laughs> Milo the hot dog! Ayaw niya gumalaw mga sis. Go na, Milo, go! Huwag ka na, Milo! Pero hindi siya takot eh. Tayo magumagalaw yung buntot niya eh. Go na, Milo! Stand up ka na! Hi mga sis. So, first time ulit na magda-drive tayo. Hindi tayo talaga nagda-drive na. Pero wala tayong choice ngayon. Kailangan na natin umalis kasi binyag nung pamangking ko. Pero si Sir OP eh, nanonood focus kay Manny Pacquiao. Oh my gosh, di daw pwedeng di niya panoodin. So, no choice ako. Hindi na talaga ako nagda-drive. Napadrive ako dahil kay Pacquiao. Nakakaloka. Kinakabahan na naman tuloy ako. Basa na naman yung kilikili ko kasi kinakabahan ako mag-drive. Let's go. Let's go. Ready ka na, Nat? Na si Mami magda-drive?
Yes.
Wow, yes. Let's go na. Ay mga ses, so as a passenger princess tayo ulit. Saglit lang ako nag-drive. Ayun, si Sir Opita ulit. Pang ano lang, nung last round ng mga ses, nag-hazard na ako, nagpalit na kami ulit. O, diba? Panandalian lang dahil kay Pacquiao. Anyways, ayan, ang tawag dito, hindi napansin ni Sir Opi na nag-twinning ako sa kanya. <laughs> So, sobrang busy niya kay Manny Pacquiao. Kala niya kanina naka-blue ako. Tapos ngayon, sabi ko nagpalit ako. Tapos sinabi ko sa kanya na twinning na kami. Parehas kami ng shirt. Naiinis siya ngayon. Hindi niya napansin kasi. Eh, sorry. Busy siya kay Pacquiao. Ayan tuloy. Ganun pala dapat mga strategy, mga sis. Busy dapat para makapag-twinning, diba? As a sweet couple kami mamaya sa binyag. Mapakaganda kong anak. Uy, ang fresh mo dyan, girl. Sana all. Ang kinis ng face, oh. Ay, walang makeup yan, mga sis. Ako lang may makeup. Ito, gandang, gandang natural. Hi! Say hi, mga sis!
Hi, mga sis!
<laughs> Eh, mga sis, nandito kami sa Nitori. Bibili kami ng mga iba pang needs sa house. Ayan. Yung mga containers. May mga rugs din. Ay, madami din ditong container for makeup, mga sis. Oh. Nice. We're here naman sa ano, National. Mga kailangan ni Nat sa school.
Oh, yan yung binder, mommy.
Ay, ayun, binders nga. Dito kami sa National.
Because they don't have the green one.
Let's go. Kailangan daw niya ng binder for school. Message niya teacher niya.